Mayong adlaw, aron mapalambo pa ang doctor to population ratio din sa Davao City karong tuiga gibutyan sa City Health Office nga nag-hire sila og mga doktor ingon man magdugang og mga health center din sa syudad sumala pa ni CHO head Dr. Tomas Miguel Ababon nga sa kasamtangan na sa 1 is 50,000 ang ratio sa doctor o population populasyon din sa Davao City mas maayo kini ko itandi sa 1 is to 200,000 nga ratio sa nanglabay labay nga katuigan dugang pa sa mga nga gawas ni ini kinahanglan usab og dugang nga mga doktor labi na nga dunay 18 ka mga health center ang syudad sa Davao din plano sa mumbuhatan nga madungagan bakini kini aron mapadali ang akses sa mga Davaoño sa mga health services sa city government ang Davao na mo ni sa 18 health district sa karon and then we are still uh, continuing to create more districts para ma maabot na ito itong maduulta sa ideal na doctor to population ratio which is 1 doctor to 20,000 population. Samtang ipamusil ang pasado alas 4 Martes sa hapon sa Sitio Lumundao, Barangay Marilog sa Marilog District, Davao City. Di na sa kapulisan ang mga biktima nga sila Hill Pira Piraales, Paikan, 32 anyos, kinsa namatay sa pagdala sa ospital ug ang anak ni ini nga si Lady, 14 anyos, residente sa mong lugar ug padayon pang ginatambalan. Subay sa mga imbestigasyon, samtang nagalingko ng mga biktima, gawa silang balay, kalit lamang silang ipamusil sa gingong nakasakay sa itong mga sakyanan. Base sa mga saksi, ang mga sakyanan nakaparada sa atbang nga bahin sa balay sa mga biktima. Din tulok mga buto sa armas ang nadunggan sa mga residente. Din ini, nakita nila nga mga biktima nga samarana. Padayon nga ginaimbestigahan sa Marilog Police Station ang motibo sa pagpamusil aron mailhan ang mga suspek. Nang gawing pampagkandak investigation sa ato ang um, mga investigator sa Marilog Police Station o ang patay na sa Angel Funeral uh, Parlor sa Kalinan, sir, no? And then, itumbok pa yun, sir, no? Kung sa'y motibo o ganong gipusil ng mga biktima na angin lang to anak, sir. Huwag mawaga mga nag-unang mga balita. Gikan din hi sa PTV Davao. Ako si Julius Pakot Mayong Adlaw.